Nakakalungkot talaga yung nangyari kay Wanda. Ay naku, Negra, tama ka. Malamang malungkot pa yun sa pagkawala ng asawa niya si Wanda. Kamusta na nga pala si Wanda? Meron pa ba kayong balita? Ay naku, ako may balita pa ako doon kay Wanda. Nabasa ko yung post. Ay, oo nga pala ito. Tignan mo yung post niya. Tingnan. Naku. Mukhang mahal-mahal pa rin ni Wanda asawa niyo kaya pinagloloko siya. Di ba nang babae ito nung nabubuhay pa? Mukha nga. Mukhang mahal na mahal niya yung asawa niya. Kita mo? Mina. Oh, Nena. Kakaloka yung mga post ni Wanda. Taga nandun pa yung pain niya. Sa pagkawala ng kanyang asawa. Ay naku, kawawang Wanda. Ikaw, Nena, ha? Pag si Peter bumalik, tanggapin mo pa rin kahit papaano naging asawa mo yung tao mo. Naku, ewan ko sa'yo. Siyempre naman, eh, naging asawa ko naman si Peter tsaka tatay yun ng anak ko. Alang-alang sa anak mo. Tama yan. Ikaw din pa rin. Asawa mo, hindi ka na inuwian. Paday-padala ng pera, pero hindi ka na inuwian. Tumigil ka nga, Negra. Pati mga asawa namin, dinamay mo pa. Eh, mag-focus ka sa asawa mo kung nasaan asawa mo rin. Oo nga, yung asawa mo, isipin mo, huwag mga sa asawa namin. Ay, huwag niyo nang tanong kung nasaan asawa ko. Yung asawa ko nagdidildil ng asin doon sa Bicol. Naku. Mga maasim kong kapitbahay. Hindi nagbago yung 2025 na. Si Wanda ba yun? Parang kakaiba si Wanda yata ngayon. Tignan mo si Wanda. Parang medyo kakaiba sa kanya. Ha? Si Wanda? Akala ko ba parang masakit pa sa kanya pagkawala ng asawa niya? Ba't parang may kakaibang kasuotan na siya? Tignan niyo. Oo nga pa rin. Akala ko ba malungkot pa si Wanda? Eh, parang happy na siya. Paring, Negra. Wanda, kamusta? Oo nga, Wanda, kamusta ka na? Naku, salamat naman at mukha ka ng okay. Oo, okay na ako. Naku, malugod kaming malaman na okay ka na. Naka-recover na ako. Tanggap ko na yung pagkawala ng asawa ko. Tama si Feli. May asim pa ako. <laughs> At makakahanap pa ako ng bubuhay sa pagkababae ko. Salamat sa pakikiramay niyo, ha. At natanggap ko na rin yung pagkamatay ng aking asawa. Alam mo, Wanda, ang sabi ko, may asim ka pa. Hindi ko naman sinabi sa'yo magmaasim ka. Ganyan, ganyan itsura mo. Salamat pa rin, Feli. Dahil sa'yo namulat yung aking mga mata. At kailangan maging empowered yung aking personality. Pero tama yan. Maging matapang ka. Mamuhay ka ng normal kahit wala ng asawa mo. Sige, dyan na muna kayo mga Mars, ha. Punta pa ako ng Mall of Asia, eh. Makikipag-meet ako dun sa mga afam doon. Salamat. Sige, ingat. Ingat ka sa papuntang Mall of Asia. Sige, Wanda.
Ang bilis ha, Nena, paring ha. Ang bilis makarecover. Kaya nga eh. Ang bilis makarecover. Sa bagay, may point naman din kasi si Feli. Diyan ka na nga, Nena. Dami ko pa rin gagawin doon sa bahay. Tsaka Negra, diyan ka na. Diyan na kayo. O, sige na, sige na. Kaya na naman punta ng punta rito eh. Ang dami-dami kong ginagawa eh. Chichismis niyo ako. Akala ko man eh. Hindi pa okay si Wanda. Mukhang okay naman na. O sige na, maglaba kayo doon. Magstorbo kayo doon. Aga-aga.